Amazing na buhay. At ito, lumilipad. So kailangan taasan ko talaga to guys. Isa to sa kailangan trabahuin natin. Pero yan. Ang maganda dito guys, ito napansin ko, papasok tayo ha. Pasok tayo. May napansin ako eh. Ayan. Tayo sa loob. Teka, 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 teka. Padaan muna, padaan muna. Lagay dito. Pakita niyo mga pagmumukha nyo. <laughs> Ayan, so ito guys, so kung mapapansin nyo, yung mga palong po nila, sa akin po sa aking obserbasyon lang, namumula na guys, pumupula na yung kanilang mga palong. Unlike po nung bagong nakuha sila, ay para pong nilublob sa suka yung kanilang mga ulo. Kapuputla. <laughs> Kapuputla po nung unang kuha ko yan. Pero ngayon, ayan oh, medyo namumula-mula na. Nagagalit na po yung pagkapula ng kanilang mga palong. Indication po yan guys na pagpula kasi guys, pagpulang-pula kasi ang palong ng manok, ibig sabihin po ay fertile na fertile po ang manok. Pagka ganon, lalo na kung babae, kung hen, ang pinag-uusapan natin ay hen. Pagpula po ang palong niyan, yan po ay fertile. So yon, so maganda pong indication yan. Ibig sabihin yung conditioning po na ginagawa natin ay umiepekto po. So dahan-dahan, dahan-dahan pong umiepekto. Ayan. Ayan, so dahil nga po ito po ay mga may edad na rin. So ang gagawin po natin dito ay maglalagay po ako ng rooster. Yan, rooster guys. Ngayon naghahanap po ako ng rooster na DeKalb Brown. Sana mas maganda kung DeKalb Brown din. Siguro ang kailangan ko dito dahil ito ay 62 pieces. So mga pitong tandang po ang kailangan nating isama rito. Yun naman po ang purpose naman po yun para po ma-maximize pa yung kanilang production. Ma-stimulate po kasi yun kasi eto mga to, may mga umuupo po dito eh. May mga kumbaga nasa breeding stage siya eh. So magpapasampa po yung mga yan sa rooster. Yun po ay mag-stimulate ng egg production din. So magkakaroon na po tayo ng fertile eggs, at the same time ay pang table eggs din po. So po pwede po natin piliin yon na po pwede po tayo mag-incubate ng mga ibang itlog, and then yung nga pong main reason kung bakit nag-alaga tayo nito is for table eggs. So yun po, yung iba doon ay for table eggs. Pero yun nga, gagawin po natin yon, maglalagay po tayo ng rooster dito gawa ng Ito nga kasi mga nagamit na sa malaking poultry siguro. Tapos in-out na nila dahil hindi na po pumasa sa kanila standard. So hindi rin kasi naging honest po yung ating pinagbilhan. <laughs> Yan, ayoko na lang magsalita pero yon. Pero andito na kasi sila. So ito naman ay magagawan pa ng paraan guys kung itatry po natin yun, yung suggestion po ng iba natin mga subscriber. Yung iba po puro purely bashing. <laughs> Yung iba po ay puro mga suggestions. So doon po tayo sa mga suggestions. Huwag po natin pansinin yung mga bashing, yung mga basher. Ayan, so suggestions, lahat po yun tatanggapin natin. Ito, so gagamitan po natin sila ng rooster. Pero sa ngayon, since wala pa tayong Dekalb Brown or White Leghorn na nakukuha, meron akong dalawang naka-standby dyan na kabir na ready for action. <laughs> Si Kirat at saka yung isa natin medyo bata pag rooster. Sasama muna natin sila dito guys. Sasama muna natin para at least ay makapag-start na pong makapag-stimulate ng itlog, masampahan nyo na yung iba and mag-egg na po yung iba. Ayan. Pero may mga kinakausap na ako guys na kukunan natin ng it's either Dekalb Brown Rooster nga or White Leghorn Rooster. Pipili na po tayo. Ito talagang susuriin ko na guys yung talagang certified legit na breeder para sigurado po tayo. Kukuha po tayo sa mga iitlog nito, kukuha po tayo ng mga i-incubate natin for future layers natin. So hindi pa rin po masasayang, kung nakita nyo, hindi pa rin po masasayang, although ito po yung mga thunders na, makukunan pa rin po natin ng quality breeds ito mga to. Yan. Actually maganda nga pong kunan to ng mga pang breeding na eh. Yung ganito matatanda na, yan po ang mas maganda pong kunan ng mga pang breeding stock. Yan. So yun po ang plano natin, ang game plan. So plan B. Lahat naman po ng mga problema ay may solusyon. So ito po ang solusyon na naisip ko. Yeah, mag-induce tayo ng rooster dito para double purpose tayo. Mag-breed tayo ng future layers natin, and at the same time yung mga sobra ay for table eggs na pambenta natin. And yung plano ko po sa mga Rhode Islands natin, ito nga nandito. Looking good po yung ating mga Rhode Islands at nangingitlog na ito. Pasukin natin. Ayan guys, so andito naman tayo sa area ng mga kambing. Andito po yung ating mga Rhode Islands. So ito po yung ating rooster, si Kennedy Roger. Yan. And then ito yung mga inahin natin na Rhode Islands. Ito ay 8 pirasong inahin na Rhode Islands. Ang gagawin natin dito guys ay pararamihin ko muna sila uli. So sinama nga po na natin itong ating Rhode Island Rooster para makapag-breed sila po ng mga Rhode Islands. So from those chicks ay kukuha po tayo ng mga breeding stocks natin, yung gagawin natin mga inahin. Ayan, so pipili natin yung mga babae doon. Lahat po na i-grow out natin, and then lahat po ng mga magaganda, yung mga papasa po sa mga pambreeding, ay gagamitin naman po ang gagamitin natin pang cross sa White Leghorn Rooster. Ayan, so yun po ang ating plano. So ito naman po yung mga dati ko ng manok to, talagang pure Rhode Islands po yan. Nakuha po natin yan sa legit din na breeder. Ayan, so yun po ang game plan natin dito. And looking good, nakita niyo naman po, ang gaganda po ng kanilang mga katawan ngayon at kanilang mga itsura. Kasi nakakagala na sila dito. Ayan o, so nakapanginginain na sila sa ilalim ng kulungan ng kambing. So kinakalkal nila, kinakalkal. Kung napansin niyo guys, oh, mas malinis po tignan yung ano, ilalim ng kambing ngayon kasi nililinis nila, kinakalkal nila. So yun po yung sinasabi ko. Kaya gusto ko pong lagyan ng manok dito. Ayun o, kasi yan ang ginagawa nila. Kinakalkal nila, kinakalkal. So yung pupo ng kambing ay hindi po napupondo sa isang lugar. Kumakalat and then eventually nadudurog na, humahalo sa lupa. Ayan. Ngayon dito si Dagol. Dagol! Dagol! Naubos mo na yung mais mo? Ah, galing talaga ng Dagol ko ah. Ayan guys, si Dagol. So pinapakain ko muna sila ng darak sa mais bago ko sila ilabas. Ayan. So mamaya, steady ka lang dyan brother, lalabas ka ha. Vlog lang muna tayo. Ayan, and then ito po yung mga kanyang asawa. <laughs> Kanyang mga asawa. Ayan. Lalabas yan mamaya guys. So pinakain ko lang muna ng darak sa mais sila. And hindi nga tayo kasi naglalabas ng sobrang aga ng ating mga kambing. Ah, ayan oh. Gusto rin nila guys yung ano, darak sa mais oh. And then may halo pong vitamins yan, ayun oh. Kaya medyo mapula-pula, may halo pong vitamins. Ayan. Ito guys oh, nangitlog na yung ating Rhode Islands. So dito ko lang plano lagyan ng itlogan. Ito. Ito fertile na to kasi nakaapat na akong tapon eh. Ay hindi naman tapon, niluto ko. <laughs> Nakaapat na luto na ako. So yan ay fertile na yan, sure ball na yan. Pero kukolektahin ko yan mamaya. Hindi natin iwanan yan dyan. And then ilalagay natin sa ref. So plano ko dito maglagay ng mga pugaran nila na ganito. Bibili ako ng ganito pa. Sa mga protasan na bibili to eh. Mga protasan, mura lang naman yan. Papatong lang natin dito kasi dito na sila nangingitlog eh. Nasanay na sila eh. Yan oh. And may takip naman yan. So hindi sila mababasa. And hindi naman na aabot ng ating mga kambing yan. Ayan. And then ito, Ito tayo dito guys. Pakita ko lang sa inyo. <laughs> Ako'y tuwang-tuwa. Yung ating in-incubate na duck eggs na ibinalik natin sa hen. May laman kasi yon eh. May laman. Binalik natin sa hen. Ito. Nakadalawa <laughs> tayo. Yung iba bugok. 5 yung ibinalik natin eh. 5. So yung iba talaga hindi na napisa. Pero ito na, isinama ko dito sa ating 3 weeks old na kabir chicks. Hindi na natin isinama si Mama Duck kasi dadalawa lang naman sila. So yan, so ang nagpapainit na lang sa kanila ito mga manok na kasama nila. Yan, 3 weeks old. Hindi naman nila tinutuka guys. Friendship naman sila. At kahapon ko po ito sinama sa kanila eh. So far okay naman kasi kung tinutuka nila yan ay sugat-sugat na yan mga yan. Pero okay naman. So ito kung ano yung kinakain ng mga sisiw. Ayan, starter feeds po. Yan din po kanila ang kinakain and then may tubig. Ayan, tubig sila. And nakasara lang po yan kasi mahangin ngayon. Mahangin, malamig ang hangin. So nakasaklob po yan. Wala kasi tayo ilaw. Saklob lang yan. Sarado-sarado yan. Palibot yan guys. Nakapalibot ng takip yan. Kapalibot yan. So yun po. Then ito yung mga Rhode Island sa atin dito. Ayan oh. So nakakagala sila na nalilinis nila yung mga ano, yung mga tira-tira, mga nalalaglag eh nakukuha nila yung mga nalalaglag na pagkain. Oh, Dagul. Labas ka na? Ngayon po alas 11 ng tanghali. So oras na sa paglabas. So mamaya tapusin ko lang to ha. Sige, wait ka lang dyan Brad. Ito si Bambi guys ay visible na oh. Talagang umaalsa na yung kanyang tiyan. Doon nga po sa vlog ko ay na saksihan natin ang pagkakabulog sa kanya ni Dagul. Ito talaga ay sigurado ako na may sampa kasi nasaksihan natin. Itong dalawa hindi ko sure kasi hindi ko alam, hindi ko nakita. Pero yan, observe na lang natin. Yan po sila. Yan, punta tayo doon sa dalawang rooster guys na isasama natin sa mga dekalb. Ayan guys, kunin natin yung dalawang rooster. Ito po yung ating mga baboy. Ayan. Ito mga buntis na yan guys ha. Ayan, buntis yan. Ito si Kimberly ay malapit na rin, oh. Maganda na rin si Kimberly. Ayan. Ano Kimberly? Si Kimberly guys, oh. Mababait lahat yan. Lahat yan mababait. Lalo-lalo na to. Itong pinakamabait sa lahat. Ayan, napakalambing nito guys. Si Basha. Ito po ay buntis na rin. Ayan. Ayan. Punta tayo doon sa ating Mga rooster. Yan, ito yung ating mga Muscovy ducks, oh. Yan natin, check natin yung itlog kung nadagdagan. Guys, oh, binibilog na, oh. O, iginigilid na yung mga itlog. Yan. Hindi natin ginagalaw, hindi natin pinakikialaman. Hindi natin iba kung meron. Wala pa. Itong isa. Wala, wala. Wala, wala. Wala, guys. Ayun, oh. Guys, ito yung naglimlim dun sa dalawang ducklings na pinakita ko sa inyo. Nililimliman pa niya yung tatlong itlog na natira. Ayan, nililimliman pa rin niya. So, malay natin, baka mapisa pa. <laughs> Ayan. Pinull out ko muna yung dalawang sisiw para hindi niya iwanan yung mga itlog. Ayan. Kasi lahat naman po yun nakandling ko, yung lima na yun eh. Nakandling po yan eh. Lahat yan eh, may laman. Kaya nga po pinalimliman ko sa kanya. Yun oh, may itlog na naman dito. Ito bago to guys oh. Bago itlog yan. So ibang inahin yan. Galing sa ibang hen na naman yan. So yan ay pababayaan natin dyan. Nakalat nila yung damo. Nilalaglag nila. Yan na natin. Yun ang gusto nila eh. <laughs> Oh, ayan. Ayan, ayan. Nakahalo na yung ating mga ducklings. Halo-halo sila dyan. Ayan. Tayo sa likod. Naglabas ka ng bomba, Chloe. Mamaya, dakutin natin yung bomba mo. <laughs> Yan, ito yung ating mga rooster. So, ito isasama natin dun, guys. Ito kasi pwede natin pagsamahin ito sa lugar kasi ito, si Kirat, takot, takot dito. So, hindi magsasabong yan. So, mag-aano yan, lalayo ng lalayo to. Pero bantayan ko pa rin, syempre, baka ano eh, baka matauhan to. Sabihin niya, mas matanda ako sa'yo, naaway mo ako. Mag-away <laughs> sila, baka magsabong. Pero yan. Yan naman isasama natin pagka nandito lang tayo. And then sa hapon, ay pupull out din natin sila. Hanggat wala pa tayong nakukuhang mga dekalb rooster na isasama talaga natin doon. So yun, sila muna magtatrabaho para ma-stimulate nila yung pag-itlog ng ating mga dekalb brown. Yung ang purpose lang naman, kaya natin isasama sila doon para mag-stimulate yung pangingitlog ng mga dekalb brown. Yan po kanilang misyon, hindi po for breeding purposes. Ayan yung isa, ayun oh. Yan po yung ating isang dekalb hen. So iwanan mo muna yung asawa mo, brother. Doon ka muna sa mga dekalb, ha? Magtrabaho ka na maayos doon, ha? Ikaw din. Ayan. So tara, let's go. Ayan.
Ayan guys. Pasensya na kayo, hindi na ako nakapag-aahit. <laughs> Sobrang busy. Hindi na nakapag-aahit. Wala nang oras. Kasi sa gabi nag-e-edit ako. Naabot tayo ng madaling araw. So wala na. Pagod na. Napapabaya ko na aking sarili. <laughs> Ayan. Ayan guys. Ihahagis na natin siya sa dagat ng paraiso. Ayan na guys. At home na yung ating mga rooster. Ayan. Kasama na nila. Kasama na nila. Ayan. Ayan yung isa. Ang maganda rito sa dalawang to, hindi sila nag-aaway kasi takot ito. Takot ito doon. Kaya hindi sila nag-aaway. Kaya pwede sila pagsamahin. Ayan. Yan po. Ayan po yung ating mga DeKalb Brown. So, ito, sinama nga natin yung dalawang rooster habang wala pa tayong DeKalb Brown rooster na magagamit. So, ito po ay mga Kabir rooster, pansamantala. Ayan. Pero naghahanap po tayo. May mga kinakausap na ako. Ayan, update ko kayo guys. Tutok lang kayo. Sila. Ang maganda rito ay napagsama natin yung dalawang rooster na to at hindi sila nag-aaway. Ayan. And then mamayang gabi ay ibabalik ko sila sa scratch pen. Then balik sila bukas sa umaga. Ganun lang po gagawin natin. Pero yung scratch pen guys ay dito na sa loob ng chicken coop ilalagay. Hindi na doon sa may Muscovy duck. Dito na natin ilalagay para nagkakakitaan sila. Para bukas, pag sinama natin uli sila ay hindi din sila magkakagulatan uli. Ayan. Yan guys, hindi po masasayang to. Wag po kayo mag-alala. Gagawin po natin ng lahat na makakaya natin para mapakinabangan pa rin po sila. So yan, tutok lang po kayo and ibabahagi ko po sa inyo aking mga pamamaraan na pwedeng gawin para po maging productive pa rin po sila. It's either egg production or breeding po. Ganyan po ang ating tatahaking landas sa pagkakataong ito kung hindi na po talaga uubra sila for egg production. So sa breeding naman po tayo bibirada dyan. Breeding po. So sundan nyo lang po. Ayan, so bago tayo magtapos, Gusto ko pong batiin ang aking kaibigan, subscriber na si Ate Lisa Antonio. Happy birthday sa'yo. Mabuhay ka. Mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Joke lang. Yan, happy birthday, happy birthday. And kay Sir Victor from US California, shoutout sa inyo, sir. And sa lahat po ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo. Sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat din po. Shoutout po sa inyo lahat. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And i-click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer nagsasabing, sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!